Hello mga idol, magandang araw sa inyo lahat. Kumusta kayo? Magtitinda na tayo mga idol kasi mainit na. Wala nang bagyo dito sa amin, sa Zamboanga del Norte. Napakaganda ng panahon. Eh, dalawang araw yung ulan eh. Yung ice cream ko, abutan ng ulan. Yung ice cream dito. Oh. Kunti lang nabawas yan kasi naabutan tayo ng ulan. Ganun talaga pagka ganito hanap buhay. Pag umulan, wala na. Impatso na tayo. Pero walang problema kasi yung ice cream natin hindi nasisira yan. Kaya abante na tayo mga idol. Wala yatang gas yung ano ko ah. Oh, papagas pa tayo mamaya. Yung isang cart ko hindi napagtindahan yan mga idol kasi walang ano, walang magtitinda. Yan, nakatambay lang. Stainless lahat yan, bagong gawa natin yan. Ito yung luma ko kaso binago ko, nirepair ko mga idol. Tapos nilagyan ko na siya ng ganito. Nahawakan. Yung tulak-tulak na yan. Ito yung bagong ano ko, bagong binili. Paggawa. Ang paggawa nito mga idol sa Batangas. Kung gusto niyo mapagawa, sige, PM niyo ako. Tuturo ko sa inyo kung saan tayo pwede magpagawa dyan. Tatlo to, tatluhan. May dalawahan dito. Depende sa presyo niyan. Pagka tatluhan, mahal. Pag dalawahan, medyo mura-mura lang. Okay, abante na tayo kasi mabutan na tayo ng ulan. Wala, nalimutan pala yung ano ko. Yung depensa sa init. Pag silaw mga idol pagka wala tayong ano. Ganito. Sobrang sakit sa mata. Yun. Parang may ambon na naman, awan na naman yata. Kumalim, parang kumalimlim na naman yung panahon ah. Lagay ko lang muna yung ano mga idol dito. Yeah.
Woo! Uwi ako mga idol, grabe, bagyo na naman oh. Sana, nagtinda na sana ako doon, kaso bigla na naman dumilim yung panahon oh. Grabe oh. Oh. Bumagyo na naman. Woo! Uwi tayo agad kasi malulusaw yung ano natin. Ito, pag nabasa yan. Hindi naman ito nababasa kasi may atip, kaso yung talsik. Talagang basa talaga yung stante natin. Ano siya, lumalambot. Grabe. Buti na lang, nakauwi ako agad. Yan o. Ulan agad. Sakto talaga pag dating ko dito sa bahay. Ulan. Whew, grabe. Siguro, binta ko mga ano lang, 50 pesos. Saglit lang talaga, grabe. Yun, pambili ng bigas yun. 1 kilo mga idol. Ice cream natin, walang bawas oh. Kunti na bawas yan. Wawa tayo nito. Pag ganitong panahon talaga, ulan, ice cream, mahanap buhay mo. Talaga. Dito lang kasi ako gumagawa ng ice cream dito sa bahay ng mama ko mga idol ito. Kasi malapit lang sa ano, kalsada. Diyan. Kapasok yung ano ko, yung motor. Yan, bahay ng mama ko yan dyan eh. Uwi na lang tayo mga idol kasi wala na, hindi na to init. <laughs> Oh, sama na ng panahon eh. Sarap matulog ngayon kasi lamig ng panahon. Wala tayong gagawin eh. Kundi uwi eh. Uwi tayo. Yun mga idol, andito na ako sa bahay. Karating natin kasi wala, hindi tayo makapagtinda ng ice cream eh. Dito tayo sa tangkal mga idol na ginagawa ko kasi bibili tayo ng, mag-alaga tayo ng baboy. Yan. Yung bahay ko kasi nabili dito sa probinsya mga idol. May ano na to. May tangkal kaso hindi maganda pagkagawa. Yan o. Sira-sira. Ano lang eh. Yan o. Yung hindi magandang pagka halo ng simento. Tinitipid siguro. Yan o. Basag na basag. Kaya ano, dito tangkalin yan. Ayan. Tangkalin din yan. Nandito yung ano, yung may muhon dyan. Punta doon. Yan, tangkal to dati. Tapos, yan, kung papansin niyo yung flooring nila, yan, bitak-bitak. Sobrang nipis. Tapos yung, ano nila oh, Malambot yung pagkagawa ng mga dingding. Ito, tangkal din to. Yan, tangkal yan. Tapos inayos ko lang mga idol kasi dito tayo alaga. Dito natin lalagay yung baboy. Yan. Tapos lagyan ko lang ng atip. Yan. Ito gagawin ko din ano to, tangkalan. Hanggang dyan. Tapos ito. Tapos mag ano lang ako mga idol, maggawa lang ako ng ano dyan, safety tank. Bago ko gawin to, flooringan. Hukayan muna yan dyan. Tapos dito. Malaking safety tank. Hanggang dyan. Para malaking butas, para matagal mapuno. Yan. Malaki to. Pag mayroon ng tangkal dyan, siguro 10 baboy dyan kasi ay. 10. Ito, malaki din to. Habang nagtitinda tayo ng ice cream, mayroon tayong baboy na inalagaan para pagdating natin sa bahay, pampawala sa pagod. Yan, ako lang gumawa nito mga idol, hindi lang ako. Yan, ako lang gumawa nito. Hindi na ako nagbabayad ng tao para gumagawa. Sayang binabayad natin pag hindi maayos pagkagawa. Yan dyan, oh. Yan. May pakainan na tayo dyan. Ready na ito mga idol. Kaso yung biik natin, sa dos pa. September to. Pa mawalay sa nanay. Ano na, binayaran na natin yun. Kukunin na lang. 3 piraso. Sa 2 pa natin kukunin. Yan, ready ready na yung ano nila. Tangkalan. Yan, may sira na dyan. Yan. Tapos sa kabila, mayroon sira to. Mayroon din, oh. Yung dating ano. Dating sira. Yung alubla ko hindi naubos. Dito na lang yan. Ano natin, dagdagan na lang pagka ayusin na. Ito nga tape, tataasan na lang to hanggang dyan. Yan oh. Nandito. Ito lang ang tataasan. Yung doon, sakto lang yan.
Limang baboy kasi dyan. Dito din. Malaki to kasi hanggang doon yung ano, yung muro, ay yung muhon. Andun lang yung muhon eh. Dito magdaan yung ano yan. Pile natin ng hollow block. So dito, malaki. Okay mga idol, mag-invest tayo na ano kasi pag may pera tayo, invest natin para invest natin ang mga negosyo. Tulad ng ito, baboy, alaga-alaga tayo. Hindi natin mamamalayan. Huwag lang natin isipin ano, makapira tayo. Isipin lang natin yung alaga-alaga lang. Yung parang ano ba, pangpawala sa stress. Yun lang ang isipin natin dyan. Yun ang maganda dyan. Tapos hindi mo mamalayan, nakakapira ka na pala. Diba mga idol? Yun lang. Easy lang mga idol. Yung bahay ko kasi nabili dito mga idol, hindi pa to tapos. Yan, wala pa nga dito. Tsaka yung bubong na yan, wala pa sa ano yan. Talagang hindi pa tapos. O, talagang ano pa to, babaguhin pa. Hanggang dito yung ano, may muhon dito. Kaso natakpan. Nandun. Nandun sa may ano dun. Yung may tabay dyan. Yan, bahay na yan, oh. Kailangan pa ng ano yan pag ayusin yan. Dito, siyempre, parking natin. Parking yan dyan. Pero kailangan ano dyan, gawan ko ng safety tank dyan. Bubutasan yan. Tapos simento. May parking na tayo. Hindi na mabasa yung ano natin, motor. Single motor lang ang ano dito mga idol, makapasok. Mga 3 wheels, 4 wheels, hindi. Kasi may ano kasi dyan eh, palay din. Yung daanan namin dyan, yung sa gitna ng palay. Kumbado. Single, pwede pwede. Single na motor. Yan o, palay yung mga idol. Oh. Ano lang, kabubunga lang. Yan oh.